Wala na? Wala. Na-apply di ka, Dre? Oo. Oh. Yan palit mi. Palit niya. yung Kaya on yung sober, Hindi. lang yan. sober lang yan. Slober lang. lang Pakiihap tanan niya kung pila Okay, palit, Mapalit mi. Ipa Ip ipa Ipatanan. Ipa tanan. Ipa tanan. Kung pila mo na. Ipa, ipa tanan. Ayan. Tanan ha. Kung pila ka, Bok na. Oo. Oo. yes. Hmm. Sige.

Kaisinta Piyat ka na? Kaisinta so, 3 63. 63? 63? 63 63 Ay mi, Is isa-isa lamang yan okay, Isa-isa lamang rin bayad ring Mura lang yun, yung inyong ipa na ko Mga pa, kung na ko sa tarbaho rin, ini pa kong itamok-tamok kong Isa, wala man mininigong nga pa ito mo, tanan Iwan <laughs> <laughs> lang man ang mga pinapalit mi Ipalan ko, pinakabok Ipalan? Bayad! Tag-sing ko, mo. Wala. tag ko. na pag na. Ha? Bayan. <laughs> din din But isa lang gipalit yang. Isuga ko ni mo. Diba, diba? <laughs> ingon, in ni in kuhan man eh. Opat, opat Ya, yeah, kay, duha Tipiso. <laughs> mm -hmm kung ko sa mo pag-ihap, kung diyan na inyong tarbaho din eh, mga sama mo. Mga pala yung pagsuod ko dre, inyo rin kong samok-samok ng ihap-ihap. pot bulon ganit ko dre, ah, kamungi, buhatak na ko pagkaon. <laughs> How dare you? How dare you? Sorry, yang. Um. Sorry, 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 sorry um. yang. Get out of my way, na. Get out of my store. my store. <laughs> Don't come back. Don't come back. again. Tumuro hindi balik, mo malik. Na gimiga wala kay bini buya wala lagi kwan kada bu. Kay dugay na biya tawa ka kita kay nag namasukar na dai kan diri sa tindian. Oh, nin pasok ko diri. Wala <laughs> nagbarato kay wag din tawo ko tarbaho lain. <laughs> mo pasok ka. Asa mo mm. bugawas? Diri ari. Ha? Diri arigua, <laughs> <laughs> Wala na importahan ako. Wala. You, you both, get out of my way. Go, you, good. Awi. <laughs> Taro nga ba? You both, get out of my way. You, good. away Both. Both, awi. <laughs> <laughs> Don't you ever come back again. You got uh, come back again. Okay, okay. we will come back. Niyang. Yeah, we will come back. No! Go! No! no! No, no, no. I said don't come back. I said don't come back. I said don't come back. come back? Go, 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 go. Go, go, go. Go. Go home. Go home. Go home! abo a ako ng amo! O kasamaan na ako! O sa English na! Ha? O sa iglesia to yung ano mo? If my sir... It, my sir. <laughs> if my sir... If my sir will come home! Home! Sige It, If my sir home! If my sir will come home! If my sir will come home! I will put all this job! I will put all this job! Fire, fire, fire. I got de football deko. He, he will fight me. He will fight me. So we'll fire, will fight, will fight me. Isa will fight na. Will fight oh, will fight me. Fire. He, fire. he will fight me. We will fight me. At lima na. Go, go home, go home, go home. Out. What? Walang bayan! Ihap-ihap <laughs> po ihap ano hindi. No pay. No pay, no, peace, no peace. Wah, mandi ay man mo mupalit. Go home. ka Ahot! What is... sa English na nag Ah! ah. sa <laughs> <the> English? Ahohis. <laughs>